Hello everyone! Welcome to my channel. Ang ma-share ko po sa inyo ang aming ulam po kanina na isdang tulingan. Sariwa po yan, galing pa po ng bulungan at saka dalawang tilapia. Buhay pa po yan nung dumating dito sa amin. At nilagay lang po namin sa freezer. At saka bumili din si Mister ng manok na pecho. So ayan, minarinate lang po namin sandali yan, nilagyan ng asin at saka kalamansi. So nag-D I Y po kami ng ihawan kasi ang kawali po namin hindi na ginagamit. So tinakpan ni Mister para mapabilis po ang pagkaluto. So ayan, naluto na po at hinanda na po namin. May nilaga si kuya na okra. Yung panganay ko po naglaga ng okra. May binigay din si kumpare na kinilaw na isda. So isang kaldero po na kanin ang aming inihain. So ayan, kain-kain po. Mayroon din, parang kumpleto sa amin ngayon ang ulam. Pork lang ang wala kasi kadalasan talaga gusto namin isda at saka gulay ang aming kinakain. Dahil po may mga high blood na kami, kaya iniingatan po namin aming kalusugan. Kaya mostly isda at saka gulay. Kaya yan naman ang aming mabibili lang talaga. At saka yung pork, bihira lang po kami. Nagbibili din po kami kasi kailangan naman din po yan sa katawan natin. Bihira lang po. So kain po tayo. Maganda po yung pagkaihaw oh. Kasi laman po yan na may kunting buto, yun sa pitso banda. Maganda po ang pagkaihaw ng simpleng marinate lang. Wala po kaming maraming nilalagay niyan. Talagang maalala ko po sa probinsya namin, pag nag-ihaw po kami ng manok na native naman po yun. At saka, yung okra na yan, pagbili ko doon sa may, sa may ano talaga, sa may bukid, malapit dito sa amin, sa aming tinirhan dito. Ma-, kapipitas lang po nung ate. At saka yung okra na yan, malambot pa. At saka yung native na okra, maliliit po. At saka yung time na yan, kumain po kami ng kumain. Sabi ko, gutom, mga gutom na po kaming lahat talaga dyan. Kaya wala kaming pakialam dyan. Yung itsura ko talagang, sabi ko, parang kaldero na ang paningin ko. Lakamayan talaga kami. Bawat kain namin kadalasan, basta wag lang ako maghigop ng sabaw, nagkikinamay po ako niyan. Tapos may sawsawan din kaming suka at saka kalamansi. Sa gusto ng suka, mayroon din gusto ng toyo at saka ano, yung kalamansi.
Si Mister, hindi nakatiis, tinanggal yung damit. Pero sabi ko, hindi maganda yung maghuhubad ka. Nainitan po kasi yan dito sa amin, malinsangan. At saka, parang maaraw na umaambon. Kaya pinasok nga namin yung inihaw namin dahil umaambon. Tinuloy namin sa loob pag-ihaw. Kaso hindi ko na lang po nabidyohan dahil po yung mga ano ko, labahin, nakabalandra po kasi. Kaya pinasok po ni Mister. Kaya na-stop din po ang paglalaba ko kasi sabi ko, naugugutom na talaga ako, nasaan na ba yan, kain na po tayo, sabi kong ganon. Wala po kasi kaming ibang ulam na niluto dahil yun nga, ang bala ko talaga, maaga po sana ako mag-ihaw. Eh kaso naman yung uling, si Mister bumili pa po sa labas. Ang gusto ko sana niyan, bibili na lang ako sa tindahan. Pero alam ko po na umalis po kasi siyang hindi nagpapaalam. Alam ko na po kung anong bibilhin niya uling. Pero inutusan ko po siya pubili ng ano, Zonrox sa tindahan. Yung pala, dumiretso na siya pagbili ng uling. At ito naman yung tira na inihaw. Kaya pagkagabi naman, nagkuha na si Mister ng malunggay sa harap namin at sinabawan po ang tirang isang piraso lang po yan na tulingan. May tira pa naman pong tilapia at saka kalahating tulingan, kaso isa lang po ang sinabawan niya. So ayan, ang sarap po ng kain namin pagkagabi din yan. So thank you for watching.